Let's go. Sa menu, kapag sinabing mixed seafood, anong seafood ang siguradong kasama?
Hipon.
Magagalit ang parents pag ang anak nilang teenager ay lagi nakatambay saan?
Computer shop.
Mapapapikit ka kapag ikaw ay blank.
Nagdarasal.
Anong binibili ng lalaki kapag sale sa mall?
Sapatos.
Ano ginagawa mo sa lumang dyaryo?
Binibenta.
Kevin!
Sige, kuya.
Tara, tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Una, pag sinabing mixed seafood, siyempre shrimp. Di ba? Nandiyan ba ang hipon? Ang sabi ng survey.
Yes! Woo! Pwede, eto na yata yun.
Wow! Magagalit ang parents kapag ang anak nila yung teenager ay lagi nakatambay sa...
Computer shop!
Ang sabi ng survey,
Yan! Ang ganda!
napapapikit ka kapag ikaw ay nagdarasal. Ang sabi ng survey, uy!
Yes, of course.
Bakit ganon? Binibili ng lalaki kapag sale sa mall, sabi mo'y sapatos. Ang sabi ng survey, oh! Ano ginagawa mo sa lumang dyaryo? Binebenta. Ang sabi ng survey, nice one, nice one.
Pwede na, pwede na, pwede na.
Nice one.
Lamaw na to, kuya.
69 to go. Let's welcome back Alex.
Lamaw na to.
Mataas na si Kelvin, mataas na.
Buenas ka talaga, buenas. 131 ang nakuha, Alex. Let's do it. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Kelvin. Give me 25 seconds on the clock.
Ibulong mo sa akin yung sagot.
Akong bahala. Akong bahala sa'yo. Sa menu, kapag sinabing mixed seafood, anong seafood ang siguradong kasama?
Squid.
Magagalit ang parents pag ang anak nilang teenager ay laging nakatambay sa...
Sa inuman.
Napapapikit ka kapag ikaw ay blank.
Nasasaktan?
Ano ang binibili ng lalaki kapag sale sa mall?
Ewan ko, t-shirt?
Ano ang ginagawa mo sa lumang dyaryo?
Ginagawang pamunas sa salamin.
Let's go, Alex. We need 69 points.
Yeah!
Sa menu, pag sinabing mixed seafood, sigurado may pusit. Ha?
Ah!
Ha? Nandiyan ba ang squid?
Tingnan natin.
Siyempre, hindi pwede mawala. Pero ang top answer ay hipon.
Talaga?
Hipon. Magagalit ang parents pag anak nila ay nakatambay sa inuman. Nandiyan ba ang inuman?
Ay!
Ang top answer ay kalye. Specific o kalye. Okay. Napapapikit ka kapag ikaw ay nasasaktan. Di parang aray, di ba? Siyempre, aray. Survey. Yan.
Hindi tayo aabot.
Ang top answer ay inaantok.
Inaantok.
Yun sinasabi ko na eh.
Ano binibili ng lalaki kapag sale sa mall? T-shirt, damit.
T-shirt.
Nandyan ba ang t-shirt? Wow! Ang top answer ay sapatos, sapatos.
Hindi ata kami aabot 69 points, di ba?
21. 21. 21 to go. Ano ang ginagawa mo sa lumang dyaryo? Sabi mo, ipinamumuna sa salamin.
Ay! Top answer!
Di ba? Babasahin mo muna, pupuna ako. Napakalinis yan. Ang sabi ng survey dyan ay, 21 ang kailangan. Let's go. Let's go, Alex. Ah! Ang top answer ay binebenta na ako ni Kelvin. Anyway, hindi man umabot. <laughs> Congratulations naman. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.